Okay mga kapatid, meron po tayo ngayong problema sa isang sasakyan ito. At na lumabas yung kanyang coolant level low, ibig sabihin, kailangan natin silipin sa reservoir yung coolant niya. So yan, makikita nyo lumalabas yung ganyan. Yung ibang sasakyan wala niyan, pero madalas sa mga high-end meron yan. So ngayon, sisilipin natin sa engine bay kung ano yung status ng kanyang coolant level. Let's go! Ngayon, kapag kayo ay may sasakyan, importante na alamin din nyo kung ano yung mga dapat na basic na chinecheck sa inyong sasakyan, especially sa engine bay. So kagaya nito, halos empty, walang laman. So naubusan siya. So malamang hindi nagche-check yung may-ari o yung driver ng sasakyan na to. Ngayon, lalagyan natin siya ng coolant para ma-check lang natin na mawawala yung indicator lamp dun sa kanyang meter cluster. Pero sisilipin din natin yan kung meron siyang leak. Baka mamaya dahil naubos ang coolant dahil may leak siya. So magpe-pressure test din ako dyan. So yun. So far wala akong nakikita na leak, pero lagyan muna natin. Okay mga kapatid, at lumabas sa pressure test ay may problema yung kanyang reservoir o expansion tank cap. Kailangan palitan, naghihintay pa ng pyesa. At papakita ko lang sa inyo ngayon kung wala na ba lumalabas na indicator sa meter cluster. Let's see. Yan, start yung sasakyan. At para malaman lang ninyo na bakit nga ba lumalabas yung warning lamp na yon. Kaya mga kapatid, ang payo ko sa inyo kapag may sasakyan kayo, ugaliin din mag-check at least once a week ng level ng mga fluid sa inyong engine bay. Malinaw po ba yon mga kapatid? Ayan. So ngayon, naghihintay na lang tayo ng piyesang ipapalit na takip sa expansion tank. And then, ayan. Don't forget po to follow my Facebook page and YouTube channel. Thank you very much po mga kapatid. God bless po.